Bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng mga aksidente sa kalsada, inilunsad ng PNP Highway Patrol Group ang motorcycle riding course para sa kanilang mga tauhan, isang hakbang para masigurong ligtas, disiplinado at handa ang mga pulis sa lansangan. Mahigit 100 PNP personnel ang lumahok sa programa na layuning sanayin ang mga ito sa defensive driving at tamang asal sa daan bilang mga guardians of the highways.
Meron po tayong participants na hindi po bababa sa 100 na PNP personnel na ito po, no, ay ang layunin po nito pong kurso pong ito or training po na ito ay una, maturuan po yung ating pong mga PNP HPG personnel para maging defensive driver at kasama rin po dyan yung maituro din sa lahat or ma-impart sa kanila yung tamang pagdisiplina kapag tayo rin ang nangunguna bilang guardian ng ating pong mga highways.
Ayon kay Lieutenant Malang, umakyat na sa mahigit 1.4 million ang bilang ng mga road crash incident sa buong bansa mula yan Enero hanggang December 2024 na kinabibilangan ng motorsiklo, four wheels, truck at bus.
Yes, nakakalungkot po, no, tumaas po sa bilang ng 1 milyon yung bilang ng ating pong road crash incidents. Nationwide po ito. Kaya po talaga din na yung mga operation ng inyong PNP HPG together or collaborated with other agency ay magpapatuloy po para po talaga mapababa yung mga ganitong road crash incidents, particularly, no, sa pagbibigay po ng mga information drive at pagkakalat din po ng mga PNP HPG personnel nationwide.
Katuwang anya ng HPG ang DOTR, DPWH, MMDA at LTO sa pagpapatupad ng whole of nation approach para mapababa ang aksidente at mapaigting ang traffic discipline sa bansa. Tiniyak ng HPG na magpapatuloy ang ganitong mga pagsasanay upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa ating mga kalsada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.